So yan guys, oh. Sa Makati, oh. Inaano yung mga helmet, uh, dinudurog. Siguro to mga ito yung mga ano eh, mga nahuli sa ano na mga helmet na mga wala sa ano, hindi siya matibay. Yung pag na aksidente ka, posible nga hindi ka safe dito. Kaya yan, binabasag oh. Minabasag siya. Dito yan guys sa Makati kasi yung ito may ano eh. Pagmamayari ng Makati yan oh. Dapat yan, sinunog pa. So pag sinunog nila baka mga amoy ano. Kaya pinipiso na lang. Pero marami makakaligtas din guys. Hindi mababasag. Yan oh. Dapat pala yung helmet ko na gamit, isama ko na rin dyan. Kasi mahinang klase, free lang din yun eh. Palitan na lang ng ibon, no? Mm. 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 O yan. Mm. Mm.